Hello guys! Kamusta na kayo? Alam niyo po ba guys, yung pangarap kong medal nung ako'y nag-aaral, nung elementary, na sana magkaroon ako ng medal, hindi po yung natupad yon. Sa Zumba ko lang po pala ito makukuha. Ayan, nagka-medal na rin po ako sa wakas. Hindi naman po ako ganun ka-active na lahat ng Zumba pinupuntahan. Pero siguro po, pagka meron na tayong budget, ayan, carry na yan. Ayan, tingnan nyo guys. Nakakatuwa lang po kahit saan ko ito nakuha. Sobra pong iniingatan ko itong mga ito. Tinatabi ko po ito. Dahil ito po ay aking pinaghirapan. Ayan, dugot pawis yan. Bago mo makamit yung mga award na yan, mga certificate na yan. Ayan, talaga pong pagpapaguran mo yan kapag ikaw ay nasa Zumba event. Ayan, ito po yung aking mga naipon. Ayan po, most energetic. Ayan, most energetic pa rin. Ayan, baliktad yan, hindi nyo mababasa, kaya sabihin ko na lang po. Ayan, body beautiful gold. Ayan, di po ba? Pang-gold na talaga ako kasi po sa edad ko, di po ba? Senior na ako ngayong taon na to, kaya doon na po ang aking category. Ayan, most energetic pa rin. Most energetic pa rin. Ayan. Ito po talaga yung gustong-gusto kong makuha kapag ako'y uma-attend ng Zumba event, guys. Ito pong top finisher dahil kapag start po ng Zumba hanggang sa matapos, ayan, makikita nyo po talaga ako doon. Nagsasayaw pa rin. Kaya deserving ko po ito mga ganitong award. Ayan, ito naman. Best in red attire. Dati po, lagi pa akong bumibili ng bagong damit nung ako po ay medyo nagkakapera pa. Ngayon, paulit-ulit na lang po yung damit ko sinusuot. Most energetic pa rin. Ayan. Glamorous attire. Ito naman po ay, ayan, ano po ba to? Alam ko po eh, ano, hindi ko mabasa, maliliit. Ano rin po to, best attire. Ayan, certificate, fashionista, senior. Ayan, ito hindi ko rin mabasa dahil wala akong salamin. Ayan, basta po, kahit kanino po galing yan. Main event o big event, sobrang pinapasalamatan ko po ang lahat ng ito. Thank you po sa mga nag-award sa akin ito. Ito po ay best in Halloween costume. Best in Zumba attire pa rin.
Ito naman po ay best in Kikay. Ayan, ito. Isang beses lang po ako nanalo nito. Best in, ano ba? <laughs> Early bird, guys! Kasi talaga lagi ako huli pagdating sa Zumba. Ayan, early bird. Ito ay, ayan, sa group backup dancer. Ayan, first time ko lang pong nanalo to, Zumba Queen. Dahil yung magiging Zumba Queen, siya na lang po yung Zumba Princess. <laughs> Ang aking B F F Nancy. <laughs> Ito naman po ay Kikay, Kikay Atay din po. Ayan. Ito naman ay champion sa O T S. Ayan, ito naman ay nung pumunta kami sa uh, Valenzuela po ata ito. Sexy Moves Award. Ayan, Sexy Moves. Ito pa rin ay Zumba Gold. Ayan, yan talaga ang bagay sa aking edad. Ayan, top ten finisher. Ito naman ay best in red outfit. Top finisher pa rin. Ayan, best in Zumba attire. Ito yung mga medal niya, guys. Nakakatuwa lang po, di po ba? Ayan, yung pangarap mong magkaroon ng medal sa school. Hindi po natupad. Dito pala sa Zumba. Ayan. Thank you talaga sa mga pumipili sa akin. Ito, best in dance, best dancer. Ito naman po, ay, <coughs> sorry po, nasasamid. Zumba Gold. Ayan. Yung unang-unang attend ko po sa Zumba event, guys. Talagang ano po yun, yung in-enjoy ko lang po yung tugtog. Ang ganda po kasi ng mga tugtog. First time ko pong umattend ng Zumba event. Birthday po ata nung sinon sa may lugar namin. Ayan, yung sinabi sa akin, best uh, Zumba Majestic. Hindi ko nga po alam kung ano ibig sabihin ng majestic. <laughs> Bobo po ako sa English, guys. Tinanong ko pa dun sa kasama ko, ano ba yung majestic? <laughs> Mukhang tanga lang, no, guys. Ayan, ito yung mga sas, ano ba to? Most energetic. Hindi ko pa po makita yung aking ano eh. Dumalo po kami sa isang Aqua Zumba. Ayan, nanalo rin po ako doon ng uh, Best in Swimwear. Hindi ko na po siya makita kung saan ko nalagay eh. Ayan. Ito po ay fashionista. Baliktad po ba? Ayan, fashionista po yan, guys. Ito naman po yung mga <clears throat> trophy na napanalunan ko. Di po ba, guys? Ang saya pagka ganito. Ito po, ayan. Ayan, ito po, eh, dumayo po kami sa, ito yata pinakamalayo namin pinuntahan Zumba, guys, sa ano, Tarlac po ata yun, o Pampanga, ewan ko, basta doon po malayo, pasumba po ito nung, kung kilala nyo po yung ano, syempre, tsak, kilala nyo yung grupo ng B M D.
Ayan, isa po dyan ang aking idol, Carlo Balingit. Birthday po nung kagroup niya, ayan. Nanalo po ako dito ng uh, Best in Zumba Outfit. Ayan, guys. Sulit ang pagdayo kahit malayo. Ayan. Ito naman ay Zumba costume pa rin, guys. Ayan. Sobrang talagang iniingatan ko itong mga ito, guys. Dahil dito ko nakuha yung pangarap ko sa aking uh, pag-aaral. Ayan, ito, guys. Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching.